Hi mga Mima! Rest day namin ngayon ng asawa ko ngayon at dahil dyan mag-gym lang kami at may pupuntahan kami kung saan saan. Kaya ngayon samahan nyo kami. Sa Marikina Heights kami nag-gym, so kailangan talaga namin i-drive. So okay lang din naman kasi after namin mag-gym may pupuntahan pa kami. Bago kami dumiretso sa gym, hindi pa kami kumakain, so hihinto muna kami dito at bibili kami ng Kanto Chicken. Dito kami laging bumibili ng Kanto Chicken kasi masarap dito at saka yung lumpia ni ate. Ayan na nga, bumili na nga ang aking asawa and then namimili na rin siya ng manok at saka ng lumpia. At bumili na rin ang aking asawa ng tubig, nakangiti ka pa talaga ha. Ayan, papasok na ng sasakyan ng aking asawa at mukhang ang dami-daming binili na naman. Sira na naman ang diet ng bakla. O, di ba? Tinodo niya ang pagbili. Ang sabi pa niyan dito, sa kanya lang daw yun. O sige, todo mo yan, tingnan ko lang talaga. Habang nasa sasakyan kami, pinrepare na niya ang supplement. O ayan, nagbabayis na siya. Ay, nagsishake pala. Kumain na rin ako ng lumpiang Shanghai kasi nagugutom na at hindi pa talaga kumakain ng bakla. O sabi sa mga nagda-drive dyan, dahil bakit ako kumakain, dahan-dahan po ang pagdadrive ko dyan. Ayan ang aking asawa, kumakain na rin dahil gutom na rin siya. Ang dami niya talagang biniling lumpia dyan. At tinira ko na rin po ang Kanto Chicken. Ayan, ang sarap. O medyo matigas pa nga, o diba? Kain ka pa! Nakapark na kami dyan at inumin ko na ang supplement ko bago ko mag-gym. Nasa taas po yung gym namin. So inom-inom lang tayo, o diba? Ang program ko ngayon ay shoulder and then ang aking asawa ay magle-legs daw. Hindi kasi ko nagle-legs kasi nga, 'di ba, nagda-drag queen nga ang bakla. Ayan yung itsura ng pinag-ggyman namin. Medyo konti lang mang yung nag-gym kaya okay na okay. So una, nag-register muna kami kasi naka-monthly kami dyan and then stretching muna tayo bago tayo magbuhat para hindi masakit sa katawan. Ayan ang aking asawa, nag-stretching na rin. Ayan, pangiti-ngiti ka pa ha. Tingnan ko lang. O, ang gwapo. So ayan, nagsimula na akong magbuhat. So shoulder tayo and then legs po ang aking asawa. O, diba? Hmm. Tigas-tigasan tayo dito, diba? <laughs> So ayan yung ginagawa ng aking asawa, diba? Ang sakit daw ng legs niya dyan. Huwag kang mag-alala, imamassage kita ma. <laughs> Yung masarap na massage. Mukhang iba yung expression ng mukha mo dito, ha, mala. O, diba? Ay! <laughs> So ako, buhat lang ako ng buhat dyan. Pero bigat na bigat na ako dyan. Ah, nag-abs! So tapos na kami dyan mag-gym. So talagang tumaba talaga kami sa mga nakaraang araw. So talagang dapat nilalaban namin yan. Nagbibihis na rin kami. Sando-sando lang ako dahil sobrang init talaga. At tapos na kami mag-gym dyan at ngayon ay pupunta na kami sa car wash. Ipapa-car wash ko muna yung sasakyan ko at papapalitan ko ng cover seat dahil napagkadumi-dumi. Isang buwan yatang hindi na car wash yung sasakyan ko kasi nga ang dami naming ganap sa life.
Nung pumunta kami ng Hong Kong, tapos nag-L U, tapos trabaho pagdating. So ngayon lang na car wash ang aking sasakyan. So nandito na kami sa car wash. Papalitan din natin ang seat cover dahil napagkatagal na yung seat cover, hindi ko pa napapalitan. So habang naghihintay kami, ayan yung asawa ko, pa-cute ng pa-cute, pa-flex ng pa-flex ng muscle. O akala mo naman, parang hindi ka tumaba, o di ba? So pa-cute lang talaga. Ayan, kina-car wash na ang aking sasakyan, finally. Nakaligo na din. O di ba? So ayan guys, winawa, ayan, tinodo na nila, pinagsabay-sabay na nila talaga para matapos agad. Ayan, tapos nang malinis ang aking sasakyan and then napilitin na rin ng seat cover. Ang ganda ng color ngayon ng seat cover ko, o di ba? O parang bago. So after namin magpa-car wash, pupunta po kami sa Ortigas. Pupunta kami sa Uber Philippines at meron tayong negosyong pupuntahan. Char. Nagpagas na rin kami ng very light baka kasi hindi kami umabot sa pupuntahan namin. So ayan yung asawa ko, pa-cute na naman sa loob ng sasakyan, oh. Tapos habang nagda-drive kami, nakita namin tong billboard na to, wag na tayong mag-break please love D. Kung sino ka man D. Oy, pakita ka char. Nandito na kami sa Ortigas ngayon at malapit na kami sa O-Bar. Pero bago kami dumiretso ng O-Bar, nag-crave yung asawa ko sa siomai. Dito sa gilid ng Techno Hub, may nagtitinda ng siomai. So ayan yung siomayan dito. five pieces siomai for thirty-five pesos kung may rice fifty. Di ba super mura? So nakikita nyo naman ang init-init, ang sarap. Beef siomai yung in-order namin dito mga mima. So ayan, o di ba ang sarap. At lalagyan natin yan ng kung anek-anek bago kainin. So ayan, naghihintay na rin ang aking asawa. So ayan, lalagyan natin ng pangpaanghang. O, diba? Damihan natin para bongga. And then ng toyo at saka ng garlic. Damihan din natin ng garlic para mas masarap. Dito lamang yan sa gilid ng Techno Hub at sa tapat ng Sitel sa Julia Vargas. So kung gusto nyong makatikim ang siomai ni Kuya, punta kayo dito. O, kain tayo ng siomai, ang sarap at saka ayan, o diba napaso pa nga ang bakla. Pero laban lang tayo sa pagkain. Ang lalaki ng siomai dito tapos super super mura pa. Tapos meron pa dito siyang gulay. Ayan, so inom-inom tayo ng gulaman kasi napagkainit talaga mga mima. Laban na laban, o pa. At ayan ang aking asawa, kain ng kain. Ayan, pangalawang order na namin yan. Talagang tinodo namin ang pagkain ng siomai, oh. Diba? Ang sarap kasi talaga. Diba? After namin kumain ng siomai, ayan, papunta na kami ng O-Bar. Kasi meron kaming business. Kahit rest day, diba, nagtatrabaho ang bakla. Ganon. So, ayan ang itsura ng O-Bar sa labas. So, kung hindi pa kayo nakakapunta dito sa O-Bar, pumunta na kayo dahil napakagagaling ng mga drag queen dito. At ito ang itsura ng dressing room nila. Puro costume, puro wig. And then, ayan si Bench, ayan si Eken. O, diba? O, ayan yung drag mother ko, si Eken Matsunaga. At ang idol ko na si Amanda Wu. O, drag mother ko na si Eva Papaya at napakagandang si Valeria.
O, di ba? Nag-aayos na sila dyan kasi kakatapos lang ng dry run nila. At saka nakshi ko si Joshua Nas. Oh, fuck, seryoso ang bakla. Sino pa bang hindi nakakilala dito sa Queen of the Universe na si Maxi? At oh, ito ang pinakamaganda, o, di ba? So ayan, nagme-makeup na sila kasi anong oras na dyan? Pero pakute pa rin ang Amanda Boo. Opa, ganda! At natapos na nga ang business namin. At dahil dyan, uuwi na kami ng aking asawa. Holding hands, holding hands. O, hanggang dito na lang mga Mima. Ingat kayo always. Bye-bye!